So, ito na yung uh, uh, lalaki namin, no? At uh, susunduin namin yung ano. Nan, nan, nan,
Sa ano? Eh. Paliano paloka to kamungay kami sa ulas to. Nanda sa mana? Nanda nanda mau paloka to. Eh, paloka to.
So ngayon, uh, susunduin na natin yung uh, babae dito sa loob ng uh, bahay yung uh, babae, no? Abangan natin yung paglabas niya. Pero masaya. Uh, ah,
Jadi karo makatundog ini apa puasa kataw? <laughs>
ah, inaantay natin yung paglabas ng uh, babae, no? At uh, nandito na, naka-ready na yung uh, ating uh, lalaki. Yan. Oh. Dito, dito magtatapos yung uh, SALANGUNI, Buday Alilaya SALANGUNI, no? Dito sa uh, pagsusundo na yan. Ayan, oh, ang dami natin, oh. Ayan, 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 oh. <laughs> So ito yung pinaka-final ng uh, SALANGUNI na ito. So malapit na malapit na na matatapos. At uh, sinusundo na yung uh, babae at uh, inaantay na lang natin yung paglabas. At uh, itong uh, lalaki natin, ready ready, no? Ayan, ready ready yan. Oh, ito na, meron tayong uh, munting uh, handog sa itong babae. Ayan. So malapit na malapit nang uh, darating, no? Yung uh, ano, abangan natin dito lalabas yung babae. Ayan, no. Nag-enjoy yung uh, <laughs> ayan, magsaya tayo. Ayan, uh, puro mga ngiti. No, kaway-kaway kayo. Ayan. Uh, <laughs> ayan.
Okay, okay.
Uh,
Oh, nandito na ang susi. Oh, saan ang susi? Nandito ang susi.
ay, ay. <laughs> Ito yung uh, last part ng ating uh, SALANGUNI, no? Malapit na malapit na rin uh, natin na uh, masasaksiyan yung paglabas ng uh, babae, no? Ayan, ano? Uh, medyo may kaingayan na dito dahil uh, siyempre uh, ito mga ito mga dalaga, ayan.
Tininggan mo sa susi. <laughs> Nandiyan na, nandiyan na.
Oh, nandiyan na, nandiyan na daw, nandiyan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayo, ayan na.
Ah, sige, lokat naman.
Okay. Hmm. Oh, ito na, ano. At uh, meron silang uh, magaganap na picture picture dito, no. Ayan. Uh, oh, ito na, no. Ayun na pa. Ah. Kikita ninyo, no? Ah, bagay yung dalawa, no. Uh, yan yung uh, ating uh,
Tadi main ako ka kanu ija nakajugra.
uh, Buday Alilaya, no. Ayan. Picture picture kayo kasi naka-video ako eh.
Daming mga osisero. Kayo sino susunod yan? Sino susunod? Ha? Sino susunod? Sino susunod yan? Ayun. Kayo magpicture dahil naka-video ako ha. So ito na, no, at uh, dito magtatapos yung uh, salangguni natin, no, uh, Alilaya Buday, no. So part ng uh, lalaki tayo, ano, at uh, dito ito yung uh, babae, Alilaya, no. So tapos na ang lahat, pagkain, uh, pag-uusap ng mga matatanda, uh, tapos na, no. Picture ka to. Ah, ah, ah.
Video, video.
Picture bo, kalaki ka video. Ah. Ah. Oh. Ah.
Ya, gopula siya tulik. Ah, number. Rusikan, sorry ko na. Kung sa tayo mo rin.
So itong uh, ano na ito, no, itong uh, dalawa na ito, ah, uh, itong babae, so part ng uh, sa nanay niya ay wala na, no. Itong lalaki naman ay yung tatay naman ang wala na, no. So ano, no, uh, yan, ito yung uh, nanay ng lalaki, no. So masasaksiyan natin dito siguro yung uh, tatay ng babae dahil uh, yung tatay na lang uh, mayroon siya. Ayan po, no, yung uh, mga ano, so yung babae ay ulitin natin, yung lalaki, uh, nanay ang mayroon, no. Wala na siyang tatay. Uh, yung uh, babae naman, nanay naman yung uh, wala, no. So ganun po yung uh, sitwasyon ng uh, itong uh, ano na ito. Itong uh, dalawa. Ah, papi, pa-picture ko dyan ba eh? Ah. Ah, nasa, oh, tropa, tropa na mga kunalo ko eh.
So, yan po at uh, maraming maraming salamat at uh, ito po magtatapos na yung ating uh, video coverage dito sa uh, Buday Alilaya Salangguni. So, maraming maraming salamat po at uh, ito na uh, yung uh, mga uh, naghalo-halo na yung uh, part ng babae at saka lalaki, no?
Sige, sige.
Yan. Yan.
One, two. Do mga, do mga, mga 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 pas.
Ah, yan yung magiging abay. Dami. At uh, sinong, uh, sino kaya yung susunod sa mga nagpicture-picture na yan? Yan, yung uh, mga ito naman uh, kamag uh, ano, side ng lalaki to, lahat hmm. nitong uh, ano na ito. So ito pamangkin at saka kapatid at uh, ano uh, pinsan. So yan yung uh, side ng uh, lalaki. Yan. So, so yung kanina na nakita natin ay side naman ng babae.
Kasama, magkasama.
So maraming maraming salamat.